Paano mag-invest sa fractional shares sa eToro? Talagang ito ay medyo simple at medyo madali at simpleng intindihin lamang ang konsepto ng kung ano ang isang bahagi ng isang bagay. Ibig sabihin, kapag bibili ka ng isang bagay, buo ang binibili mo. Halimbawa, kapag bibili ka ng kotse, motorsiklo o bahay, hindi ka bumibili ng parte lang ng bahay na yon, kundi buong bahay ang binibili mo, pati buong kotse. Hindi ito parang ibibigay sa'yo na kulang ng dalawang gulong, dalawang pinto o walang likuran, kundi binibili mo ito ng buo. Sa ganitong uri ng konteksto, maaari nating pag-usapan ang mga broker na hindi ka pinapayagang mag-invest sa mga fractional na aksyon kundi sa mga kumpletong aksyon lamang, ibig sabihin sa isang tiyak na aksyon na buo. Ngayon, ang fractional na aksyon ay parang halimbawa na ibinigay ko, hindi mo binibili ang buong kotse o bahay kundi isipin mo na bahagi lang ang binibili mo. Ano ang ibig sabihin nito? Na hindi mo makukuha ang parehong kita, ibig sabihin bumibili ka ng bahagi ng aksyon na yon, pero kung ang aksyon sa kabuuan ay tumaas ng 5% sa loob ng isang araw, kung bibilhin mo ang kalahati ng aksyon na yon, sa katunayan, hindi mo nakukuha ang buong kita dahil ang kita mo ay batay lamang sa kalahati ng isang aksyon. Sabihin natin na sa teorya ay makakakuha ka ng buong kita, ngunit dahil talagang nag-i-invest ka sa kalahating bahagi ng isang aksyon, hindi mo talaga nakukuha ang buong kita sa ganong aspeto. Sana naiintindihan mo ako. Para makapag-invest ka dito, pumunta ka lang at sabihin natin gusto mong mag-invest sa isang particular na aksyon. Maaari kang mag-invest sa cryptocurrencies o kahit saan mo gusto ng paunti-unti. Halimbawa, hanapin natin ang Tesla. Dito, maaari tayong mag-invest direkta sa aksyon na ito. Tingnan mo, maaari akong mag-invest ayon sa dami ng mga aksyon o halaga. Kung gusto ko ng isang aksyon, maaari akong mag-invest sa 0.5 na aksyon. Ibig sabihin, hindi ako bumibili ng buong aksyon. Ang halaga ng aksyon ay 248.90 at bumibili ako ng kalahati kaya't ang halaga ay 124.50. Bibili ako ng kalahati para makapag-invest sa aksyon na ito. At ganito rin ang nangyayari hindi lamang sa mga individual na aksyon kundi pati na rin sa mga ETFs. Maaari ka ring mag-invest sa mga ETFs ng paunti-unti. Halimbawa, itong nandito na mula sa SP, kung pipiliin kong mag-invest at dito pinipili ko halimbawa na gusto ko ng isang aksyon, ipapakita nito ang kabuuang halaga na naaayon sa narito rin. Pero kung halimbawa gusto kong bumili ng 0.5 ng ETF na ito o halimbawa hindi man 0.5 kundi 0.75, sa gayon ay makakakuha o mas tamang sabihin na bumibili ng 75% ng isang aksyon, kulang pa ako ng 25% upang makumpleto ang isang buong aksyon. At gaya ng sinabi ko, ang masama at sa parehong oras mabuti ay sa oras ng pag-invest, hindi mo makakamtan ang parehong kita o parehong pagkalugi. Depende sa porsyento na ito na tiyak na makakaapekto sa halaga ng pera na iyong ini-invest. At ang isa pang mahalaga ay malinaw na ito ay lubos na nakakatulong para sa mga pagkakataon na wala tayong eksaktong halaga upang mag-invest. Ibig sabihin, maaaring gusto mong mag-invest sa isang aksyon o sa ETF na ito na nagkakahalaga ng $571 Pero wala kang ganong halaga ng pera sa ngayon at marahil gusto mong gumawa ng DCA, ibig sabihin mag-invest buwan-buwan, mag-invest linggo-linggo, ngunit sa gayon linggo-linggo wala kang $500 ng ETF upang mag-invest sa ETF na ito. Kaya't binibigyan tayo nito ng kalamangan na kung halimbawa lingguhan akong may $50, maaari akong pumunta rito at ilagay na gusto kong mag-invest ng $50 at papayagan akong gawin ito ng perpekto dahil ako ay mag-i-invest sa 0.08 na aksyon ng ETF na ito at sa ganitong paraan ay maaari kang bumili ng paunti-unti at binibigyan tayo nito ng kalamangan na mag-invest sa halos anumang halaga dahil kung ilalagay ko rito ang anumang halaga ng pera, halimbawa 250, agad nitong sasabihin kung gaano karami ang aking binibili kumpara sa kabuuan ng isang aksyon o ng isang ETF. At muli, hindi lamang ito sa mga aksyon at mga ETFs, literal na magagawa mo ito sa alinmang mga opsyon na makikita rin. Kung mapapansin mo, ang Bitcoin ay nasa $69,005 at maaari akong pumunta rito at marahil wala akong 69,000 pero may 6,900 ako at sinasabi nito na makakakuha ako ng 0.9 na unit. Dito nagbabago ng kaunti ang konsepto pero sa katagalan nagiging pareho lang ito na may 0.9 na unit ng Bitcoin or ng cryptocurrency na pinipili natin at sa ganitong paraan mo nagagawang mamuhunan sa mga fractional na bahagi ng mga aksyon sa loob ng eToro.